So ayan, magandang hapon po muli. Ayan, sa bago pong mapapadaan po sa munting channel ni Kumander Kalantiaw, ayan, baka naman, uh, ayan, pindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking po mga upload. So ayan, ngayon, sa ngayon na nagkakaroon po tayo ng uh, panahon na sumilip sa ibang mga vlogger na nag-upload uh, po sa YouTube, no? So meron po tayong mga napapanood na about sa mga yang ganyan sa ano no, sa pag sinasabi na kapag uh, halimbawa eh uh, nagkagulo raw ano, ang lahat daw ng mga antingan eh mawawala o ma, magal mawawala no, ibig sabihin ma, matutudas sa mga ganun. Kasi sa lakas daw ng mga gamit ngayon, grabe, kahit daw building kayang uh, madurog. Ganun kalalakas. Uh, sa bagay, talagang totoo naman yan na malalakas po talaga, no. Pero kaya nga po no, ang mga antingan o mga antingero, no, kaya nga po yan sila, mayroon po silang tinatawag na mga obligasyon. Sapagkat uh, ang isa pong antingero, ano, may obligasyon po yan na manalangin, ayan, umaga at gabi. Ayan, tapos meron pa pong tinatawag niya na round the clock, alas sais ng umaga, alas nuwebe ng umaga, alas dose ng tanghali, alas tres ng hapon, alas sais ng gabi. Yun po tinatawag na round the clock na panalangin. So ayan. Pero ginagawa po yung round the clock na yun kapag ang isa pong spiritual eh magbi-blessing. Kailangan niya pong mag-charge na mag-charge para pag siya nag-blessing, ah, talagang full charge ang kanyang katawan. So ayan. Yung ganun ano na na mga sinasabi ng ano ng mga ibang spiritual na na hindi kakayanin ng isang agimat ang ganong kalalakas sa mga gamit, no. Kaya nga po ano, kaya nga po nagdadasal ang mga ang mga antingero sapagkat ang kanya pong pagdadasal ano, hindi lang po kasi ano, hindi lang po siya sa mga ganitong agimat eh. Mga material lang po ito ng mga agimat, yung mga ganito. Yan, mga material lang po yan. Kaya nga po ang mga antingero nagdadasal sapagkat ito material. Ang kanya pong mga dinadasal, tinatawag niya ang mga anghel at ang ating pong Panginoon para kung ano man ang mga dumating na mga sakuna, siya ay liligtas. Halimbawa, eh, doon sa lugar na yon, merong guguho ang isang building. Ang papasok na po ron yung mga banal na espiritu, kung sino pa pong tinatawag na mga banal na espiritu. Halimbawa po kay Senyor San Miguel, ang kanyang ang kanyang pinaka-guardian of angel. Babaguhin ang isip niya para dalhin siya sa ibang lugar para hindi pag gumuho man yung yung building, hindi siya ma hindi siya ma matamaan. So ganoon, no. Meron pong tinatawag sa ano na tinatawag na gabay o abyan sa Bisaya, no. So hindi po siya mapapahamak. Ngayon, pagdating po sa mga ganito, no, sa mga sa mga sa mga ito mga agro-agimat. Kasi ang mga agimat naman kasi ano, yan naman po kasi ay kargado po yan ng mga mga oras, mga orasyon na mga Latin na, na lihim na salita natin pong Panginoon. So, ang kailangan kasi pagka spiritual ka, kailangan ang iyong paniniwala sa ating pong Panginoon ay talagang one hundred percent, hindi po yung seventy percent lang, eighty percent, kailangan one hundred percent. Sapagkat dala-dala mo ang kanyang salita, eh, di ba sinasabi niya nga po na magugunaw ang lupa at ang langit, pero kailanman ang salita ko ay hindi mapaparang. So, sabi ko, spiritual ka pa kung ang, ang iyong pananampalataya. Salita po ng ano yan, salita po ng mga, ng ating pong Panginoon, yung mga orasyon na yan na isinasangkap po sa mga sa mga bao, sa mga garapa na ginagawang habak. Tapos yung iba naman, uh, yung mga orasyon din na linalagay po sa sinturon. Tapos may mga orasyon din na ilinalagay sa sa porong, yung katulad nito, porong kung tawag dyan. Yan. So, lahat ng kanyang mga salita na ano, nasa katawan mo na. Kasama pa po ang ang natawag na uh, pakain sa ganyang mga yung mga agimat. So paano ka maano, paano ka ma didisgrasya, no? Paano ka mapapahamak? Kung ikaw naman eh, ang mga bawal naman yan, eh yun naman sinusunod. So malayo ka sa ano, malayo ka sa mga disgrasya. Sabi nga no, ayan, sasampol ko lang ano, ah, yung di ba si ano si sila Pedro namamangka doon sa ano, nakasakay sa bangka sa dagat. So ad, nakita nila yung uh, Panginoon naglalakad doon sa dagat. Ang sabi ng Panginoon, di ba? Halika, lumapit ka, ay Pedro, lumapit ka. Oh, nang malapit na siya, lumubog. Lulubog siya sa ano, sa dagat.
Oh. Anong sabi sa kanya? Anong sabi ng Panginoon sa kanya? Napakahina ng pananampalataya mo. Oh, di ba hinawakan siya natin Panginoon tapos i, inano na sa dagat para siya makalakad. So ganun ano. So kailangan yung pananampalataya talaga sa mga ganito. Sapagkat kung halimbawa meron kang gamit, tapos eh ang iyong paniniwala eh medyo alanganin ka, sabi na, huwag ka na mag-agimat sapagkat hindi ano hindi hindi sulit ang iyong uh, paniniwala, no. Tsaka ang agimat ano, yan, dinadasalan yan. Meron naman pong agimat na tinatawag na rekta. Yung wala na po siyang dasal. So yan, ako po nagre-release ako ng mga sa ngayon ano, sa sa ngayon. Dati yung mga ginagawa ko no, talagang may dasal. Pero ngayon guma nagagawa pa ako ng rekta. Hindi na po kailangan dasalan. May pandong po dyan na yun na po yung magiging pondo niya ron sa gamit. Basta wag niya lang pong, wag lang po siyang maging abusado no, ibang tinatawag na wag lang pong uh, susundin niya lang yung mga pinagbabawal. Yan. Meron pong ganun na pandong na rekta. Hindi na kailangan dasalan. So ayan. So ayan pong maano ko ron ano, sa sa mga ganyan mga agimat na na talagang kahit anong mga panganib basta sumunod lang sa mga mga bawal, huwag gagawin. Siyempre yung panalangin, kahit ano naman po, kahit ano po mga ano diyan, kahit ano po mga sakuna, iiwas ka po. No? Sapagkat ang ano no, sapagkat ang mga iba ka po kasi mga kinakarga niyan. Kasi talagang malalakas nga no, biro mo talagang yung building kayang paguin ng mga gamit ngayon. Kaya nga po yung mga yung mga agimat ngayon ano, in-upgrade na po yan. Di ba? Meron niya po nakaano diyan, kung sino pong nakapanood sa aking vlog doon kay Pinoy Agimat no, na, na si Pinoy Agimat minsan nagdadasal ano, na excuse me, ayan, na na ipinanalangin niya no, mayroon pong panalangin na bomba, hand grenade, machine gun, bayoneta, garan, tunok, suyak, bato, mag magagibang, mag magapilo, o madurog sa aking katawan ano, yung mga ganon na yan po yan, isa po yan sa mga ikinakarga po ron sa mga sa mga bawa no? Sapagkat kung ano man po no, kung ano man ang mga malalakas na gamit diyan na, na naapakan o nasagupan ng ating mga antingan, eh kaya pong ng kakayanin ng kanyang katawan. Sapagkat hin, ang mga ganyan po kasi ano, hindi lang naman po kasi ang sino ang inaano niyan, hindi lang naman balat eh. Hindi lang balat po ng ng antingan ang ang pinoproteksyonan niya, pati rin po buto. Ang kailangan din po ang buto niyan. So nandoon na po yan. Kaya nga po ano, yung mga ganun, halimbawa ganyan mga, yung mga malalakas na ano, kapag yung mga naapakan, dumidipinsa po yan, didipinsa din yung buto ng isang antingero na hindi po mapinsala. Kasama na po yan doon sa sa mga ano, sa mga kanya pong mga panalangin. So ganun po ano, na yan po ang talagang uh, sa mga real talk talagang sa mga gamit. Pero ay po lang natin, hindi man natin inaano yung mga ating mga kapatid na mga spiritual. Pero sa yan sa base po sa akin po mga pag-aaral diyan sa mga ganyang bagay. Yan at uh, ano naman, ano naman tayo, no? Yung tinatawag na kumpiyansa naman tayo. At saka hindi na ano, hindi na hindi na kailangan na uh, testingin na para mapatunayan na talagang ano siya, uh, mabisa, hindi siya ma, kahit putukan siya, hindi siya masisira, no? Sapagkat uh, bilang antingan din, naniniwala ko na ang isang gamit, kung talagang ang iyong paniniwala ay talagang solid, hindi mo na kailangan pasubukan. Pabayaan mo ibang taon sumubok. So, ayan po ang totoo talaga. Real talk po yan. Yan. Hindi po hindi po natin tinutuligsa yung mga ating mga kapatid ng mga antingan, no, na titestingin yung gamit. Eh, diskarte nila yan. Bahala sila. Ayan. Wala tayong ano ron sa kanila kasi yun po ang ano nila, eh, no? Yung bang ano sila, yung po, yung po ang tinatawag na ano eh, natin bang tinatawag na <laughs> wala pong tiwala, no? So ayan. Tayo naman ay sa siyempre tiwala po tayo, kaya hindi na po ano, hindi na po kailangan, ayan, sa pagtitesting. Ayan. Pabayaan natin na ang panahon mismo ang tumisting. So ayan. So ayan, maraming maraming pong salamat. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat, sa mga subscriber po ni Kumander Kalantiaw. At God bless po sa ating pong lahat.